Akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman pong ganun. Ano to? May cover up? Ano to para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan?
Bumuelta si Senator Bong Go sa pagkaladkad uli ng kanyang pangalan sa flood control scandal. Sa programang On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na tila pinoprotektahan siya ng tinaguriang flood control king and queen na sina Sara at Curlee Discaya. Yan matapos nilang wakasan ang kooperasyon sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI.
I think they've been protecting Bong Go. The joint venture that they had with the CLTG, with the family of Bong Go. That's one of the protection, one of the people that they've been protecting, to be blunt about it.
2017 na magka-joint venture ang St. Gerard Construction ng mga Discaya sa CLTG Builders ng ama ng senador na si Desiderio Go. Lumabas sa isang 2018 report ng Philippine Center for Investigative Journalism na limited ang eligibility ng CLTG Builders para makapagbid sa large-scale projects, dahilan para pumasok sa joint venture deals sa malalaking kumpanya gaya ng St. Gerard. 2017 pa lang, nakalikom na raw ang CLTG ng billions worth of projects sa Davao Region, ayon sa PCIJ. Ilan sa mga ito, delayed umano at unfinished. Ang conflict of interest umano ang isa sa pag-aaralan ng ombudsman para magkaroon ng restitution o yung pagbabalik ng kinuha sa taong bayan.
Marami kasing nangyari dyan na may conflict of interest talaga, especially marami sa congressmen. They were even the contractors in their own districts. Kapatid nila, o kaya minsan sila mismo. Eh, but that's what you call low-hanging fruit, Pinky.
Paglilinaw ni Go, wala siyang koneksyon sa Discaya couple.
Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Kasuhan niyo.
Katunayan, kung may palpak sa mga proyekto ng kanyang pamilya, handa siyang maghain ng kaso. Hinarap na rin niya sa isang Senate Blue Ribbon hearing ang mag-asawa bilang simbolo umanong kaisa siya sa investigasyon.
Nagagamit ito ng tao? Ako mismo ang willing po akong magkaso. Kasuhan natin yung mga dapat kasuhan kahit kamag-anak ko. I'm willing to be the complainant kung talagang meron silang pagkukulang.
Paalala ni Go, tumbukin daw ang di umano'y mga buwaya at mastermind sa mga substandard at ghost flood control project na hindi pa niya pinapangalanan. Nitong nakaraang taon, naging basehan ni former Senator Sonny Trillanes ang issue para sampahan ng plunder at graft complaints sina Go at dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tinira pa niya ang higit 40 billion na pondo sa infrastructure ng Davao Region noong 2017. Karamihan sa projects, kasama ang sa CLTG. Binanggit niya rin sa Bilyonaryo News Channel na balak niyang maghain ng isa na namang kaso tungkol sa family contracts ng mga Go.
Matutuloy yung trial.
Eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang pumili ng kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito. Unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko. Or kunin ng Panginoon yung kamag-anak ko, yung tatay ko.
Sana raw magsabi ng totoo ang mga kontratista gaya ng Discaya couple.
Cars ng mga employees po that is owned by.
Sinusubukan pa naming makakuha ng pahayag mula sa kampo ng mga Discaya, pero sa ngayon, no comment sila sa issue.